Dala-dala ko naman yung metal detector ko. Yan o. Andito ako sa likod ng bahay namin mga boss. Tinitesting ko kung gumagana pa mga boss. Ano. Gumagana pa naman, pero yung nadidetect niya, mga pako. Yan o. Yung mga bakal. At ititesting natin mga boss. Ito yung on niya. Uh, tignan mga boss, oh, try natin oh. Gumagana siya sa SIM. At saka mga pako, nadidetect niya yung pako. Yan oh, yan yung tumutunog siya. Yan yung pako oh. Nadidetect niya. Maganda to mga boss pag yung mag-outing-outing kayo tapos naligo kayo sa dagat. Yan oh. Pag mayroon kayo nito, magandang libangan to sa gilid ng dagat kasi may mga nadidetectong coins, yung mga barya. So pag dinadala ko to mga idol, pag naliligo kami sa dagat, ito yung ginagawa ko. Marami akong nakukuhang barya. At saka minsan nakakachamba ng alahas mga boss, yung mga nalaglag. Ano? Na-order ko lang to sa online mga boss. Maganda to. Libangan lang pag yung naligo kayo sa dagat. So yan, no, sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang kayo dyan at i-share nyo tong video na to.